Hello mga Kabaleños Hub, this is Giancarlo from Macatangay Realty, your property advisor. So nandito tayo ngayon sa Magalang, Pampanga, Pagsibol Village. So kung ikaw ay naghahanap ng murang bahay, no equity, no down payment, ten thousand monthly amortization through Pag-ibig, silipin natin. Tara! Alright, so nasa loob na po tayo ng model unit natin. By the way, guys, ano, um, Cash and Place po yung bahay. So as you can see, meron siyang windows, sliding windows. So ito na po yung living area nyo. Napakaluwang po. And ito po yung kitchen nyo. So naka-tiles na yan. And ito po yung bathroom nyo po. So included na po yan, shower, naka-tiles na rin po, toilet and sink po, included na lahat. And papakita ko po sa inyo yung service area. Tara! Ito po yung area kung saan kayo maglalaba. Kasama na rin to, yung faucet. And of course, ito po yung parking area nyo. So napakaluwang po. So hanggang dito po siya. Actually. Ayan po. Tara, silipin natin sa taas. By the way guys, ang gamit pala dito is steel, no? And ito na po yung second floor. So napakaluwang provision po for two bedrooms. Ang dami niya pong sliding window. Ito po. And kung sisilipin niyo po, yun po yung Mount Arayat. So napakaganda po ng view. And built-in na rin siya sa mga window type aircon. So hindi nyo na kailangan magbutas. So ayan po. So kung nagustuhan niyo po yung bahay, you can contact me to my phone number zero nine five six, two zero one one two five six. Again, my name is Giancarlo. Just contact me. I can send you more details about sa bahay. And I hope nakatulong to sa inyo. Thank you so much and God bless. See ya.